Naisip mo na ba kung ano talaga ang mangyayari kapag tumanda ka at mag-isa na lang sa buhay? Hindi yung mag-isa lang ng isang hapon, kundi yung gigising ka sa tahimik na bahay, kakain ng walang kausap, at matutulog ng hindi nakapag-usap kahit kanino sa buong araw. Ito yung bagay na bihirang pag-usapan hanggang sa mangyari na ito. At pagdating sa puntong iyon, marami ang nawawala. Pero ito ang totoo. Ang pagiging mag-isa sa iyong mga huling taon ay hindi kailangang mangahulugan ng kalungkutan. Sa katunayan, may mga konkretong bagay na magagawa mo ngayon para manatiling malakas ang isip, matatag ang puso, at malusog ang katawan kahit na wala kang kasama. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na mahahalagang bagay na dapat gawin ng mga nakatatanda kapag sila'y namumuhay ng mag-isa. Hindi ito basta pampaganda lang ng pakiramdam o mga payong pahapyaw. Ito ay mga gawaing batay sa totoong karanasan at pinatunayan ng mga pag-aaral sa psikolohiya. Simple, praktikal, at may malaking epekto sa buhay mo. Kaya kung ikaw ay nabubuhay ng mag-isa ngayon o inaasahan mong mangyari ito balang araw, ipapakita ng video na ito kung paano mo magiging makabuluhan, hindi lang matitiis, ang kabanatang ito ng iyong buhay. Dahil karapatan mo pa rin ang kapayapaan, layunin at dignidad, anuman ang edad mo o kung sino man ang nasa tabi mo. At huwag kang aalis hanggang sa dulo dahil ang huling tip ang maaaring magpabago sa pananaw mo sa pagiging mag-isa sa pagtanda. Ito ang nakatulong sa maraming seniors hindi lang para makaraos, kundi para mamuhay ng masaya at puno ng kahulugan sa kanilang mga huling taon. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang kahalagahan ng regular na daily routine. Isa sa mga unang nawawala kapag nag-iisa ka na sa pagtanda ay ang pakiramdam mo sa oras. Kapag walang mga taong pumapasok at lumalabas sa buhay mo, walang schedule o mga gawain, nagkakadugtungan na lang ang mga araw. Baka bigla mo na lang mapansin na tanghali ka na pala nag-aalmusal, nakapajama ka pa rin buong araw o hindi mo na alam kung anong araw na. Sa una, parang walang masama dito. Pero habang tumatagal, ang ganitong kalituhan ay unti-unting nakakaapekto sa iyong mental na kalinawan at emosyonal na balanse. Kaya isa sa pinakamahalagang bagay na magagawa mo ay ang gumawa ng simple at consistent na daily routine. Hindi kailangang mahigpit o komplikado, basta may basic na istruktura na magbibigay ng simula, gitna at wakas sa iyong araw. Ilan sa mga halimbawa: gumising sa parehong oras araw-araw.
Maligo at magbihis kahit na walang makakakita sa iyo. Kumain ng maayos na almusal. Maglaan ng oras para sa paggalaw, hobby, o kahit simpleng paglabas para makalanghap ng sariwang hangin. May takdang oras para sa hapunan. Matulog ng maayos sa tamang oras. Ang ganitong routine ay hindi para mapuno lang ang iyong araw, kundi para bigyan ng katiyakan ang iyong utak at katawan. Kapag tahimik ang paligid mo at kaunti na lang ang nakakasalamuha, ang predictability ng routine ang magbibigay sa iyo ng structure at katahimikan na kailangan pa rin ng isip mo. Ayon sa mga psychologist, likas sa tao ang pangangailangan sa rhythm at mas lalo itong nagiging importante habang tumatanda. Nakakatulong ito para maiwasan ang anxiety, mas maging regular ang tulog mo, at maging mas maayos ang digestion at brain function mo. Halimbawa, si Walter, isang 81 anyos, ay nagkwento na noong pumanaw ang asawa niya na wala siya sa oras. Parang laging malabo ang mga araw niya. Pero nang sinimulan niyang magkaroon ng daily rhythm, kahit simpleng pag-aayos ng kama at pagbubukas ng kurtina sa umaga, bumalik ang pakiramdam niya ng kontrol. Unti-unti, dinagdagan niya ito ng morning walks at evening tea. Ang maliliit na bagay na ito ang nagbigay ng hugis sa kanyang mga araw at kasabay nito ang mas malalim na kapayapaan. Kapag nag-iisa ka na, madaling mapabayaan ang oras. Pero ang kawalan ng mga kasama ay hindi dapat maging dahilan para mawala ang structure sa buhay mo. Sa katunayan, ang pagkakaroon ng rhythm sa iyong araw ay isa sa pinakamalakas na paraan para protektahan ang iyong mental at emotional health. Ito ay isang tahimik na paraan ng pag-aalaga sa sarili na maaaring walang nakakakita, pero ikaw mismo, ramdam mo ito araw-araw. Number 2. Malumanay na paggalaw para sa mas malakas na katawan at malinaw na isip. Isa sa pinakamahirap na bahagi ng pagtandang mag-isa ay kung paano nagiging stagnant ang buhay. Gigising ka, uupo sa isang silya, lilipat sa iba, baka maglakad papuntang kusina. Tapos babalik na naman sa upuan. Lilipas ang oras nang walang gaanong galaw. Lilipas ang mga araw nang walang sigla. At habang tumatagal, ramdam na ito ng katawan mo. Naninigas ang likod mo, sumasakit ang mga kasukasuan, humihina ang balanse. Pagdating ng panahon, kahit ang pagtayo ay pakiramdam mo ay isang malaking gawain na, pero ito ang hindi napapansin ng marami. Hindi mo kailangan ng gym membership, workout plan, o magarbong equipment para manatiling aktibo. Ang kailangan mo ay consistency at ang pagpayag na patuloy na pagalawin ang iyong katawan kahit sa maliliit at simpleng paraan lang. Ang paggalaw ay hindi lang para sa mga kalamnan at buto. Malaki rin ang koneksyon nito sa iyong mood, memorya, at pati na sa katatasan ng iyong pag-iisip habang tumatanda.
Ang paglalakad, kahit hanggang kanto lang, pag-unat ng mga braso habang nagiinit ng tubig o simpleng pagtayo at pag-upo ng 10 beses mula sa paborito mong silya, ang lahat ng ito ay may malaking mensahe sa iyong katawan. Kailangan pa rin kita. Sa katunayan, ipinakita ng mga pag-aaral na ang magaan ngunit regular na paggalaw sa mga nakatatanda ay maaaring magpababa ng risk ng depression, magpaganda ng tulog, magpabagal ng paghina ng cognitive function. Ibig sabihin, ang pagiging aktibo ay hindi lang para sa puso o mga binti mo, kundi para rin sa peace of mind mo. Halimbawa si Eleanor, isang 78 anyos na nabubuhay mag-isa sa isang tahimik na lugar. Matapos pumanaw ang asawa niya, bihira na siyang lumabas ng bahay. Nagsimulang sumakit ang mga tuhod niya. Pakiramdam niya pagod siya kahit kakagising lang. Hanggang sa isang umaga, nagpasya siyang lakarin papunta sa kanyang mailbox. Kinabukasan, ginawa niya ulit ito. Makalipas ang ilang linggo, nilalakad na niya ang buong kanto. Hindi ito nagbago ng buhay niya ng overnight, pero binigyan siya nito ng bagay na inaasahan tuwing umaga. Sabi niya, mas gising ang pakiramdam niya, hindi na siya gaanong kinakabahan, at proud na ulit siya sa kanyang katawan. Hindi ito tungkol sa pagiging athlete. Tungkol ito sa pagpapanatili ng iyong kalayaan. Kapag patuloy mong ginagalaw ang iyong katawan, hindi lang muscles ang inuunat mo, inuunat mo rin ang oras. Binibigyan mo ang sarili mo ng mas maraming taon na may kalayaan, mas maraming araw na makakabangon ka ng walang tulong, makakapagluto ng mag-isa, makakapagdilig ng mga halaman mo. At siguro, mas importante ang malumanay na paggalaw ay nag-uugnay sa iyo sa mundo sa labas. Ang paglalakad sa kanto ay maaaring mangahulugan ng pakikita sa kapitbahay, pagdama ng init ng araw, o pakikinig sa huni ng mga ibon. Ang maliliit na sandaling iyon ay mahalaga. Nagpapaalala ito sa iyo na kahit mag-isa ka man, bahagi ka pa rin ng mas malaking bagay. Kaya maggalaw ka kahit konti araw-araw. Hindi dahil may nanonood, kundi dahil nandito ka pa at ang iyong katawan, anuman ang edad nito, ay karapat-dapat gamitin, respetuhin at alagaan. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 3. Makabuluhang pagkonekta sa dahan-dahan at patuloy na paraan. Kapag tumanda ka at namuhay ng mag-isa, ang katahimikan ay maaaring maging kakaibang kasama.
May mga araw na nagdudulot ito ng kapayapaan sa puso. Ngunit sa ibang pagkakataon, pakiramdam mo'y parang may mabigat na nakadagan sa iyong dibdib. Maaaring lumipas ang oras, kahit ilang araw, nang hindi mo marinig ang sarili mong pangalan binibigkas ng iba. At kahit ikaw pa ay taong sanay sa pagiging independyente, darating ang punto na ang labis na pag-iisa ay unti-unting nagpapahina sa iyong emosyonal na kalagayan. Ang kalungkutang dala ng pag-iisa ay parang unti-unting paglamig ng kape sa tasa. Sa simula ay hindi mo napapansin, ngunit sa paglipas ng oras, nagiging masakit ang kamalayan na wala kang kasalo. Ang boses mong dati laging may nakikinig ay unti-unting nagiging bulong na lamang sa sarili. Ngunit tulad ng kape na maaaring painitin muli, ang ating pangangailangan sa koneksyon ay maaari ding buhayin sa maliliit ngunit makabuluhang paraan. Ngunit ito ang maling akala ng marami. Ang pananatiling konektado ay hindi nangangahulugang kailangan mo ng malaking grupo ng mga kaibigan o palaging social activities. Hindi rin ito pagpipilit sa sarili sa maingay na pagtitipon o pagtatangka na maging bida sa party. Ang simpleng ibig sabihin nito ay tiyaking, sa anumang maliit na paraan, patuloy kang nakikipag-ugnayan at may mga taong nakikipag-ugnayan din sa iyo. Kahit na ito man lang, 5 minutong tawag sa telepono, lingguhang pagkamusta sa kapitbahay, mainit na usapan kasama ang cashier sa suking tindahan. Ang maliliit na sandali ng pakikisalamuha ay may mas malalim na emosyonal na halaga kaysa sa inaakala ng karamihan. Nagpapaalala ang mga ito na ikaw ay nakikita pa rin, naririnig pa rin, at bahagi pa rin ng mundo. May siyentipikong basehan din ito. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga nakatatanda na patuloy na nakikipag-ugnayan kahit sa maliliit na paraan ay may mas malakas na immune system, mas mababang tsansa ng depression, mas kaunting risk magkaroon ng demensya. Hindi ito nagkataon lamang. Ito ay pagpapatunay kung gaano tayo kahalina bilang mga nilalang na nangangailangan ng emosyonal na koneksyon. Isipin natin si Richard, 83 anyos, na namumuhay mag-isa matapos lumipat ng bahay ang kanyang dalawang anak. Sa mahabang panahon, wala siyang nakakausap maliban na lang sa mga medical appointment. Ngunit isang araw, nag-iwan siya ng note sa pinto ng kapitbahay na nag-aalok ng tulong sa pagbabantay ng mail habang sila ay wala. Ito ang naging daan sa isang palakaibigan pasasalamat na nagbunga naman ng kape tuwing Sabado ng umaga. Hindi man ito isang dramatic na pagbabago, nagbigay ito sa kanya ng bagay na inaasahan, isang taong nakikinig at nagmamalasakit. Kung mayroong taong matagal mo nang hindi nakakausap, subukang tumawag. Kung may kapitbahay kang kinakawayan mula sa malayo, subukang batiin at kamustahin.
Ang mga simpleng gawaing ito ay hindi lang nakakatulong sa iba. Nagbibigay din ito ng bagong sigla sa iyong sariling puso. Mayroon ding kagandahan sa pagbuo ng koneksyon sa pamamagitan ng shared purpose. Maraming nakatatanda ang nakakatuklas na ang pagvo-volunteer o pagme-mentor, maging ito man ay pagbabasa sa mga bata sa library o simpleng pakikinig sa nangangailangan, ay nagbibigay sa kanila ng pakiramdam na sila'y may ambag pa rin. Maaaring mag-isa ka sa iyong tahanan, ngunit ang iyong presensya, ang iyong kwento, at ang iyong karunungan ay may halaga pa rin. Ang kalungkutan ay hindi tungkol sa dami ng taong nakapaligid sa iyo. Ito ay ang pakiramdam ng pagkawalay. At ang pakiramdam na ito ay maaaring baguhin kahit sa pamamagitan ng isang makabuluhang usapan, isang simpleng kabutihan, isang bagong gawain. Kaya't subukang makipag-ugnayan kahit na medyo awkward sa simula. Mag-anyaya kahit na para lang sa kape o simpleng lakad. Ang pananatiling konektado ay hindi tungkol sa pag-iwas sa pagkakaisa. Ito ay ang pagtiyak na ang iyong pag-iisa ay hindi magiging kawalan. Dahil karapat-dapat kang maramdaman na ikaw ay malapit sa puso ng iba, kinakailangan at naaalala, anuman ang iyong sitwasyon sa buhay. Number 4. Isang personal na layunin na nagbibigay saysay sa iyong pagkabuhay. May isang tahimik ngunit mapanganib na katotohanan sa pagtanda na bihirang pag-usapan. Hindi lamang ito tungkol sa kalungkutan o paghina ng katawan, kundi sa pagkawala ng layunin. Kapag natapos na ang trabaho, naging tahimik ang bahay, at wala nang umaasa sa iyo, maaari mong maramdaman na parang wala ka ng silbi, na parang ang makabuluhang bahagi ng buhay ay nasa likuran mo na. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang katotohanan. Ang pakiramdam na iyon ay kasinungalingan. Ang layunin ay hindi nagre-retiro at hindi ito nawawala kapag tumigil ang iba sa paghingi ng iyong oras. Nagbabago lang ito ng anyo, at kapag ikaw ay namumuhay ng mag-isa, ang paghahanap ng bagong layunin ay magiging isa sa pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo para sa iyong sarili. Ang layunin ay hindi kailangang maging malaki o kahanga-hanga. Hindi ito nangangailangan ng papuri. Basta't ito ay may kahulugan para sa iyo. Maaari itong maging simpleng bagay tulad ng pagsusulat ng mga liham para sa iyong mga apo, pagtatanim ng kamatis sa iyong bakuran, pag-iingat ng journal o pag-aayos ng isang lumang mesa, pagtawag sa isang tao tuwing umaga para lamang magkamusta, pagre-record ng iyong buhay upang malaman ng iyong pamilya kung saan sila nanggaling. Ang susi ay ito ay nagbibigay sa iyo ng dahilan para bumangon, gumalaw, mag-isip at magmalasakit.
Nagbibigay ito ng istruktura sa iyong mga araw at isang tahimik na uri ng pagmamalaki sa iyong espiritu. May isang lalaking nagngangalang Samuel, 79 na anyos, na namumuhay mag-isa sa isang maliit na bahay sa Michigan. Matapos pumanaw ang kanyang asawa, nahirapan siya sa pakiramdam ng kawalang laman. Ang katahimikan ay parang walang katapusan. Ngunit isang umaga, natagpuan niya ang isang lumang typewriter sa kanyang garahe. Dinala niya ito sa loob, nilinis, at sinimulang itype ang kanyang mga alaala, ang kanyang panahon sa Navy, kung paano niya nakilala ang kanyang asawa, ang pagsilang ng kanyang anak. Hindi niya ito ginawa para sa iba, ngunit sa paglalagay ng mga salita sa papel, natagpuan niya ang kapayapaan, kahulugan, at unti-unti ang bahay ay hindi na gaanong pakiramdam na walang laman. Ayon sa mga psychologist, ang pagkakaroon ng layunin, kahit na maliit, ay direktang nauugnay sa mas mabuting kalusugan ng isip, mas mababang stress, mas mahabang life expectancy sa mga nakatatanda. Ito ay dahil ang diwa ng tao ay hindi ginawa para magpagala-gala. Ito ay ginawa para magkaroon ng tutunguhan. Kapag mayroon kang layunin, ang iyong mga araw ay hindi lamang lumilipas, may saysay ang mga ito. Hindi ka lamang nabubuhay, ikaw ay nag-aambag, kahit na ito ay para lamang sa iyong sariling dignidad. At narito ang isang bagay na nakakalimutan ng maraming tao. Ang pagiging mag-isa ay nagbibigay sa iyo ng espasyo para mag-explore, para subukan ang mga bagong bagay ng walang paghuhusga, para gugulin ang oras sa mga bagay na talagang ikinasisiya mo kaysa sa mga inaasahan ng iba. Marahil ay mahilig ka sa musika ngunit hindi ka nagkaroon ng oras para maglaro. Marahil ay gusto mong matutong magpinta, magluto ng bagong putahe, o basahin ang bawat libro ng isang partikular na may akda. Ito na ang iyong panahon. Maaaring ikaw ay namumuhay ng mag-isa, ngunit hindi ibig sabihin na ang iyong buhay ay dapat maging tahimik sa loob. Kapag nakakita ka ng isang layunin na nakakausap ng iyong kaluluwa, napupuno nito ang iyong espasyo ng kahulugan. At ang kahulugang iyon, gaano man ito kasimple o personal, ang siyang nagpapanatiling buhay ng iyong espiritu. Kaya kung ang araw na ito ay tila tahimik, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang isang bagay na maaari kong itayo, isulat, palaguin, ibahagi, o alagaan bukas? Hindi para sa pag-apruba ng iba, kundi para sa iyong sariling kapayapaan. Dahil kapag nakakita ka ng layunin sa pag-iisa, binabago mo ito.
Ginagawa mo itong lakas. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Ang pamumuhay ng mag-isa sa iyong mga huling taon ay maaaring maging isa sa pinakamahalagang pagbabago sa buhay. Maaaring pakiramdam mo'y parang humina ang ingay ng mundo, lumiit ang iyong paligid, at naglayo ang lahat. Ngunit ito rin ang panahon kung saan, sa tamang gawi at pananaw, maaari mong muling matagpuan ang mga bahagi ng iyong sarili na nalibing sa ilalim ng maraming taon ng pagiging abala at responsibilidad. Marahil nakita mo ang bahagi ng iyong sarili sa video na ito. Marahil naramdaman mo ang bigat ng isang tahimik na bahay o nagtaka kung ikaw lang ang dumaranas nito. Hindi ka nag-iisa. At higit sa lahat, hindi ka helpless. Ang pagbuo ng matatag na routine, pananatiling aktibo sa pisikal na paraan, pakikipag-ugnayan sa iba ng may saysay, at paghahanap ng layuning magbibigay kahulugan sa iyong mga araw, hindi lamang ito magagandang ideya. Sila ay tunay na mga kasangkapan. Ito ang mga paraan kung paano mo poprotektahan ang iyong diwa, aalagaan ang iyong kalusugan, at muling mapupuno ng kabuluhan ang buhay kahit na ikaw lang ang nakaupo sa hapagkainan. Kaya alin sa apat na ito ang pinakanakaantig sa iyo? Alin ang nagagawa mo na at alin ang susubukan mong simulan bukas? Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang paglapit sa mas makabuluhang kabanata ng iyong buhay. Dahil ang pagtanda ay hindi dapat maging paghihintay sa wakas, kundi isang pagkakataong muling tuklasin kung sino ka at kung ano pa ang maaari mong maging. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos isulat, at ang bawat araw ay isang bagong pahina na naghihintay ng iyong salaysay. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.